Alin ba ang iyong panalangin, kapatid? Narito ang sinabi ng Panginoong Hesus. Kausap ang mga apostol noon, mahigit dalawang libong taon na, mula ng kanyang salitain at ipangako sa kanila. Biblia kasi ang nagpapatunay at hindi sabi-sabi lang.
Truly I say to you, there are some standing here who will not taste death until they see the Son of Man coming in his kingdom. Matthew sixteen twenty-eight. When you are persecuted in one place, flee to another. Truly I tell you, you will not finish going through the towns of Israel before the Son of Man comes. Matthew ten twenty-three. Jesus said, If I do not do the works of my Father, do not believe me. John ten thirty-seven.
Panginoon, sumasampalataya ako, na tutuparin mo pang lahat ng iyong pangako noon, kasama na ng iyong pagbabalik. Panginoon, salamat sapagkat tinupad mo ng lahat-lahat ang iyong mga pangako noon. Alin ba ang sa iyo, kapatid, ay tunay na panalangin mo at pananampalataya? Iyon bang hinihintay mo pa? O ang natupad na?